Christmas means giving, not asking. Uy, pamasko ko. Walang ganyanan. Ito ang pamasko ko sa'yo. That is nice. Kasi inisip ko, ginusto ko, ginawa ko. Pero yung ako, hihingan mo ng pamasko, tutukan mo na ako ng barel. I-threaten mo na ako. Kasi bakit ka humihingi? Walang nanghingi ng original Pasko. Kusa na nagbigay ang Diyos, at kusa namang tumugon yung mga ito, at yung mga wise men, nung dumating, may dalang regalo. John 3:16, "For God loved the people of this world so much that He gave His only Son." Eh, hindi nga natin hiningi eh. Ang Diyos ang nagkusa. So that everyone who has faith in Him will have eternal life and never really die. Ang pag-ibig ng Diyos ay gano'n na lang at siya'y nagbigay. Siya ang nagkusa. Kung gusto nyo, kung kaya nyo, magpamasko kayo. Pero huwag mamasko. O kung talagang adik na sa pamamasko, bawas-bawasan. Pili-piliin ang pinapamaskuhan. Halimbawa, yung mga OFW natin, mga mahal sa buhay, 12 buwan na padala ng padala ng remittance, sa Pasko sila pa rin ang magpapadala. Hindi na ba tayo pwede mag-ipon kahit konti, kahit galing din sa kanila, para sila naman ang maregaluhan kung Pasko, mabaligtad naman. Forever na lang talaga sila magbibigay hanggang kamatayan.